Hi! This is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Ito, nandito tayo ngayon sa shelling machine. Actually, nahuli na ako. Kasi, ang inyong Tita Martha, naglangan-langan pa. Ayun. Nandito tayo sa taas ng sheller. Shelling machine, ng shelling, ito bale, imbakan to ng mais. Doon po iniimbak yung mais. Tapos, dito dinadala. Ito yung first step. Dito hinuhulog yung ating mga mais. Kasi, nandito siya. Bali, nga pala, ito po yung ano ha, Dekalb eight one three one S. Disclaimer, hindi po kami nag-e-endorse ng product. Ito lang po yung nagamit namin na binhi. Kasi ito po yung na maganda po sa aming lupa. Bali dito, dito iniimbak namin ang pagkatapos ng harvest, dito po namin iniimbak ang ating mga mais. Tapos, kailangan natin tanggalin ang corn kernels doon sa corn cob. Diyan po linalagay yon. Dito po yung unang step. Yan. Sabi ko nga ba, nahuli na po ako. <laughs> Kaya kaunti na lang po yung mais. Actually, ang na-harvest po namin dito is almost six hundred sacks sa two hectares na lupa. Yung six hundred sacks na po yun, yung corn cobs pa siya, ha? six hundred ka sacks ng corn cobs na nag, ano siya, range siya ng forty, thirty-five to forty kilograms. Yan. Ito po yung pinakaimbakan ng mais after the harvest. Yan. Diyan po namin ilalagay. Diyan po, tingnan nyo, nahuhulog, oh. Napapansin nyo po ba? Nahuhulog yung mga mais. Yun. Tapos, bababa tayo ngayon para makita po kung saan po nahuhulog talaga yung mais natin. Imbakan din po ito ng mga abono, ganun. Ito, actually, nakasealer na sila. Ang tagal-tagal na nila nagsisealer. Yan na po, ang dami na po nilang na-sealer. Ayun. Ayan. Ito na po yung na-sealer nila kanina pa. Yan o. Dekalb eight one three one S po yan ha. Sa area. Ito po yung sealing machine. Doon. Yun. Yun, yun, yun. Yan po ang... Doon po nahuhulog yung ating mais. Tapos meron siyang rotary, ano siya doon, na kung saan tinatanggal po yung corn kernel sa corn cobs. Yun.
Yan, dyan po. Paglabas po dyan, bali ang mais natin, bumababa. Tapos, dyan sa screen na yan, sa shaker na yan, bumababa yung ating mga, mga kernels. Tapos sa mga pakaw or corn cobs, ayan, nandyan sila sa taas. Ayan. Tapos, diba? Puros tapos na. Pero, padayon, padayon. Ayun. Naghihiwalay sila. Walang forever talaga. Hindi sila forever magkasama. Kasi, ayan, naghiwalay na sila dyan. Naghiwalay na ang ating corn kernels sa corn cobs. Tapos, yun, nasa ibaba na nga ang corn kernels, dito natin siya, ano, kaya siya nagsishake para ma, ano siya, para maghiwalay sila talaga ng husto. Uh, di ba may third party para ano, maghiwalay talaga. Kailangan ng third party. Ayan, dito na po ang ating corn kernels. Yan. Tapos, ang ating corn cobs, ayun na po siya. Ay, yung husk, corn husk pala siya. Ayun, oh. Ay, tinabunan. Ayun, nakikita niyo yun? Ayun, oh. Yan sa basket. Yun po ang ating corn husk. Yun. Tapos, ganito po yun. Ayan po, bali yung lever na yan, sinasarado para makontrol po ang dami ng bumababa na mais. Yan, dito naman tayo. Ayan na yung corn husk ko. Yan, yan. Yan na. Kaya, mas madali po kasi ang ano, pag tagang one hundred twenty days na po natin na uh, i-harvest ang ating mga mais para mad- mas madali siyang ma-sealer. Konti lang po ang ating ano, hagdawunon or yung natitira sa corn husk mismo na corn kernels. Yan, magkahiwalay na sila. Di ba? Ang third party nila yung sileran, di ba? Ganun po talaga sa ating relasyon. Minsan, pag meron pong third party, lagi pong naghihiwalay ang couple. Akala nila, akala nga ng, ng mais, forever na sila magkasama, hindi pa pala. Minsan, ngipin natin na naghihiwalay sa dyan. Dyan po natin nilalatapon ang ating mga pakaw or corn husk. Yung pakaw na yan po, yan. Yan siya. Minsan, ginagamit po yan for pag nag-mature na po na siya, nasama na po siya sa soil, pwede po siyang gamitin na topsoil. Yun po.
Ayan, ito yung blower, labasan ng blower. O so yan, papasok na po tayo. Dumilim, pasensya na po, medyo dumilim. Ayan po, and there was light. Ayan. Ayan po si Insoy, bali inaano po. Ayan po, kung di pa po kayo nakasubscribe, please naman po, paki-click lang po ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para po lagi kayong updated kung meron akong bagong video. At kung nakasubscribe na po kayo, huwag niyo po kakalimutan mag-like, comment, and share para po matulungan po ang aking channel. Ayun po, ito po ang inyong Tita Martha nagsasabing, Happy Maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day everyone.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.